Tiniyak ni Walter Bacareza, Area 1 and 2 Vice President ng PhilHealth, na wala umanong dapat ikabahala sa pagbabalik ng 60 billion pesos na pondo ng tanggapan sa pamahalaan. Ito ang sinabi ng opisyal sa isinagawang PhilHealth Pulse para sa Central Luzon itong July 10 sa Laos Group Event Center. Nananatili raw matatag ang kanilang pondo at handa pa rin bayaran ang lahat ng claims.
For the entire country po, it's in the news, di ba, that the national government asked PhilHealth to return about 60 billion to the national government. But let me assure the public that the removal of the 60 billion does not have any effect on our financial standing,
Dagdag pa niya, mismong si President Ferdinand Marcos Jr. ang nag-utos na dagdagan pa ang benepisyo ng PhilHealth para sa mga miyembro.
despite of the 60 billion. So kasi we admit that we have, as I have said kanina, we are in the pink of health. Your PhilHealth is one of the most liquid government corporation in the country today. So we have enough funds to pay all claims.
May direktiba rin daw ang Pangulo na pabilisin pa ang proseso ng pagbabayad ng claim sa mga ospital. Target na mapababa sa 7 araw ang turnaround time.
We are monitoring all payments of all regions. National figure means 24 days po ang turnaround time, and about 96% of claims are paid in 24 days. And I am happy to report na for Region 3, Central Luzon, ang turnaround time po dito is 14 days. So binabantayan po namin yan because we understand na we need to keep the hospitals moving, and yung financial lifeblood of the hospitals must be constantly moving. Ibig sabihin, money from PhilHealth should be there in the hospitals para makabili sila ng mga gamot, masweldohan yung mga medtechs, nurses, and other personnel in the hospitals.
Samantala, umaasa si Bacareza na mabanggit ng Pangulo sa nalalapit na State of the Nation Address o SONA ang mga ipinatupad na dagdag benepisyo ng PhilHealth.
We actually doubled the benefits of PhilHealth compared to 2023 prices. So twice po tayo nag-increase, no? In 2024 December, we increased it by 50%, and February 2024, 30%. That's a total, aggregate total of 98%. Ibig sabihin, double, doble. And I hope the President will announce that in his SONA. And of course, maglo-launch po tayo ng PhilHealth Gamot, yung libreng gamot na po, and Konsulta also will be announced, I hope will be announced by the President.
Hinikayat naman ng opisyal ang kanilang mga miyembro at partners na huwag mag-atubiling lumapit sa kanilang tanggapan kung may hinaing sa kanilang benepisyo o claims mula PhilHealth. Mainam rin daw na samantalahin ang mga libreng konsultasyon mula sa mga accredited providers ng PhilHealth.
Sa publiko po, lalo na sa ating mga kabataan, Meron na pong PhilHealth Konsulta, magpatingin na po at magpakonsulta. Lahat na po ng Pilipino should have, dapat magpatingin sa doktor, sa nearest RHUs or government clinics and all accredited consulta providers. So yun po ang sekreto, dapat habang wala pa tayong sakit, magpatingin na po sa doktor natin. Libre naman po yan, wala pong bayad. Ang PhilHealth lang po nagbabayad para dyan.
Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.